Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three. では次、アデルさん。マイク、解除、あの、マイクのミュート解除できますか？てるてるさん、こちらこそありがとうございます。また、後ほどよろしくお願いします。アレルさん、寝ちゃったかな？ Hindi din po siya kanina nag sumasagot eh sa ano sa comment section.
Kuya Ariel. Sang, ni, ich, ping pong. <laughs> Kuya, gising na, umaga na.
<laughs>
Ito na lang.
Next na lang yan, te. Sige po.
Apo.
Pag, pang third ate, bababa na kita kuya, pang, pang third, hindi ka pa rin sumasagot. Ne, gumen ne.
はい。では、エミネお願いします。
Saan ka?
そうそうそう、参加の差ですね。はい、参 or mairu。
Hmm, Mayro.
はい、pagpunta po, ano po. Ginagamit po siya tulad po sa sinabi nyo.
Saan ka?
はい、ano po siya sa Tagalog?
Ano, parang a-attend.
So, des. Pag, so des, pagsali po.
Participate.
Ano po? Ito po, noun po siya, sanka.
Pare.
So, para po maging verb po siya, lalagyan po natin siya ng suru.
Puro
Suru form po siya. Sanka suru. Ano po? はい。では次行きましょう。
sankousho.
はい。Ano po ang sankousho? あら。 <laughs> 大丈夫、大丈夫。かわang cute talaga natin. はい。
Reference book.
So, that's reference, reference book po ang sankousho. Dito po guys sa ano, sa Japan kapag mag, ah, eh, mag malapit na po ang entrance exam para po sa mga school, ang mga bata po bumibili po ng mga sankousho para makapag-aral po sila, para ma-review po nila yung sarili nila, para pagdating po ng ah, entrance exam po nila, makapasa po sila. Kahit po sa mga, tayo po mga nag-aaral po ng J L P T, bumibili po ng sankousho, mga reference book po para mag-, madagdagan ang ating knowledge. Ano po?
Ay,
はい。では次ですね。
Mayro.
はい。Ano pong ibig sabihin po ng mairu?
Eh, hindi ko alam.
<laughs> 大丈夫。行くってわかりますか？
Eh,
行く。
ano, punta.
はい。Parehas lang po siya po ng meaning, iku. Kaso, ito po, ano po siya, ah, formal form po siya.
Ah,
はい。mairu. Pagpunta. Noun po, ano po? はい。Ah, at ito po ay isang kenjo form ng keigo.
ah,
はい。At sige, ikimasu. Next kanji po natin.
Do.
Hmm?
Ito.
Ta?
Tatsu.
Pwede rin po siyang basahin na tatsu.
In.
Pwede rin po siyang dachi. In, wala po kasi dito nakasulat sa ano. Pero pwede rin po siyang ano, dachi.
Ah, tachi.
Tomodachi no dachi.
Ah, tad, ah, tachi.
Hai.
Tachi.
Anata tachi to ka, tachi ne. Kayo, tachi. Anata tachi. Hai. So, ginagamit po siya sa
Jotatsu. Jotatsu.
jotatsu.
Jotatsu.
Jo.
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 Jotatsu.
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 Huwag niyo pong banggitin ate yung u. Pahabaan niyo lang po. Jotatsu.
Jotatsu.
Sabi ko po pahabaan niyo eh. <laughs> Ang haba naman masyado.
Jotatsu.
Iaabot na ko yung haba. <laughs>
<laughs> Pakinggan niyo po ah. Jotatsu.
Jotatsu.
<laughs> Hai, pwede na po, pwede na po. Hai. Ang meaning po niya ay
Paggaling.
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 Noun po siya. O kaya naman po, pag-level up.
Ah.
So, pag gagawin po siyang verb, do, jotatsu suru. Suru form din po siya. Ano po? Ngayon pong ano, sa entry po, marami na pong ano, mga uh, advanced pong salita ang ating mapag-aaralan. More on, pag mga advanced po tulad po nito, more on suru form na po siya ginagamit. Hay. Hindi na po verb ru. Ano po? Hai, dewa tsugi ikimashou.
Sokutatsu.
Ano po? Emily ang sokutatsu. Dapat alam niyo yan. Kasi nung simula pa lang, tinuro ko na yan. Kagabi rin yata po, nagsabi rin, nagturo rin po ako ng ano, sokutatsu. May nag, ano, may nagsalita po kasi about sokutatsu.
Pag-send. Pag-deliver.
Isang klase po siya ng pag-deliver. Yung mabilis.
Ah, fast delivery.
Express o kaya special delivery.
Fast delivery.
Hi. Express delivery or special delivery po. Ano po? Hi. では最後ですね。
Tomodachi.
はい。Ano po ang tomodachi?
Kaibigan.
So desu ne. Marami na po kayong kaibigan dito? Marami na po kayong tomodachi dito, Ate Emmy?
Madami.
Oh, ii ne. Subarashii koto desu. Hai. Maraming salamat po, Ate Emmy. Mata, nochihodo yoroshiku onegai shimasu.
ありがとうございます。Onegai shimasu.
Salamat po.
はい。で、最後なんですけど、漢字の最後なんですが、えっと、アキロさん初めてなので、ちょっとアキロさんからお願いして、で、文法に入ったらピーケーさんにお願いしますね。はい。では、アキラさんよろしくお願いします。
了解です。
はい。では、こちらの漢字、読み方はご存知ですか？うん。Nag-meet po kayo.
すみませんけど。
大丈夫。知らなくても大丈夫よ。
とつめる、とつめる、
勤めるですね。
つとめる、つとめる。
O kaya naman?
金です。
そうです。kin or 勤めるpo ang basa po sa kanji na ito. Ano po? Hai. So, ginagamit po siya sa
通勤、
通勤。
通勤。
そうそうそう、通勤。Mas mabilis ate Emmy sa ano. <laughs> Talagang ino-obey niya yung pagkakasalita ko. <laughs> Sabi ko kay Ate Emmy, pahabain ng kaunti. Tsu! <laughs> Ah, Joe tatsu pala yun. Joe! <laughs> Parang ano, pupunta na sa kawa. <laughs> Hay. Pero yun ang gusto ko kay Ate Emmy. Talagang pinapasaya niya ako. Hay, ang meaning po ng tsukin is,
Pagpunta sa trabaho.
hay, isa po siyang noun. Pagpunta sa trabaho. Hay. So, pag, gagaw- pag gagawin po siyang verb form, magiging tsukin suru. Magkakaroon na po siyang suru.
Tsukin suru.
Opo. Ano na po, dati po, verb po yung mga ano, karamihan po sa basic po, ano po na, na pag-aaralan na mga vocabulary na verb po. Ngayon, pag dumating po kayo sa parte po ng last ng ano, ng N three, tapos pag umangat po lalo kayo sa N two, puro suru form na po siya. <laughs> Hindi naman po lahat, pero karamihan po suru form. So, ingat po tayo. Hai. At sige, ikimashou.
Tsutomeru.
Hai. Ano pong ibig po sabihin ng tsutomeru?
Pagtrabaho. Oh?
Pagtrabaho, pag-verb.
Pagtatrabaho. Pagtrabaho.
Hai. So desu ne. Parang parehas po ang nakasulat. Pagtrabaho, pagtrabaho. Ah, opo, kasi yung noun niya po, pagtrabaho. Mm, parehas po eh. Hai. Kaso dito po, verb na po siya.
Hmm, okay po.
Dito po, noun. Halos parehas lang po. Parehas po sila ng ano eh, translation. Hai. Tatoeba ne, kaisha ni tsutomeru.
Pagtrabaho sa uh, company. Kaisha ni tsutomeru. Yun po yung paggamit po.
Company.
Ano po? Hai. では、ここ、あ、次の漢字に移りたいんですが大丈夫ですか？あきろさん。
はい。
はい。では次いきます。Last na po itong ano, kanji for today. はい。Ang basa po dito ay
Abi desu. Dai, Abi. Abi.
obi desu ne.
Obi pala, Obi, Obi.
Obi at
Obi desu.
yung isa niya pong ano, pagbasa.
Dai, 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 Obi. Dai desu.
Ta, ta ka na? Tai. Medyo maliit.
Tai.
Ay, maliit ne.
<laughs> Gomen.
Gomen ne. Maliit kasi. Tai or obi po.
Ah, tai desu.
Ano po ang Hai.
Obi.
So, ang kanji po na ito ay ginagamit sa
Tai. Keitai.
Hai. Ano po ang keitai?
Ano siya? Cellphone?
<laughs> Actually, dito sa Japan po, sinasabi po nila.
Pinipilit ko kanina. Mali tayo, kuya.
<laughs> Actually po kasi ano, pag sinabi pong ketay, ibig po sabihin nun, ha- hawakan. Ihawak. Kahit saan kayo pumunta, hawakan niyo yun.
Apo.
So, pag sinabi pong ketay denwa, pagdala ng telepono. So, cellphone po yung ibig niya pong sabihin na. Ngayon, pag sinabi pong ketay, ay pagdala. Yun po ang totoong meaning po ng ketay. Kasi dito po sa Japan, dahil sa sobrang gusto nilang kinakat po ang word, yung ketay denwa, nagiging ketay na po ang pagbasa nila. Pero abbreviation lang po siya ng ketay denwa. Hay, ketay denwa. Hay. Pero ang meaning po talaga po ng ketay is pagdala. Hay. Kaya minsan po nag nagagalit ako sa anak ko kasi minsan nalilimutan niya po yung cellphone niya. Eh, ma maaalalahanin po ako. Simpay po kasi ako. Minsan ano, pag tinatagal, tumatagal na po yung, um, kapag ginagabi na po siya ng uwi, hindi ko matawagan. Tinatawagan ko, hindi, hindi siya sumasagot. Pag tinanong ko, ay, nalimutan ko sa bahay. Doon, lagi ko siyang sinasabihan. Alam mo ba ang meaning ng anong ketay ng ketay denwa? <laughs> Ang pagdala. So, kaya dapat dinadala mo ang cellphone mo. Kasi yun ang meaning nun, pagdala ng telepono. <laughs> Hi. At saka kung mapapansin nyo po, minsan may Japanese po magsasabi sa inyo, 在留カードは携帯してください。外へ出るときは在留カードを携帯してください。Ibig po sabihin nun, kapag lalabas kayo, kapag lalabas kayo ng bahay, dapat dala nyo ang inyong uh, zairyu card. Ano po?
Pagdala po ang ketay. Hay.
Opo.
Pag sinabi pong ketay din ba, saka pa lang po siya magiging cellphone. Hay. Pero ang mga Japanese, ketay, ketay, ketay. Yun para sa kanila ang cellphone. Hay. Arigatou gozaimasu. では次行きましょう。Last na po, ah, meron pa po na pong dalawa. はい。ではこちら。読めますか？
時間帯です。
はい。Ano po ang pagkakaintindi mo, pagkakaintindi niyo po sa jikantai?
Ah, ano siya? Oras ng pagdadala.
Hmm, time zone po siya. Hindi ko po alam sa Tagalog eh.
Time zone.
はい。例えばね、えーと、例えば、あー、ブラジルの時間帯は何時ですか？Anong oras po ang time zone ng Brazil? Ganyan po, ano? For example, ano po ang jikantai ng, Phil- ng Philippine? Ano po ang time zone ng Philippines? Kasi iba-iba po tayo po ng oras po, di ba po? Ah, sa kasalukuyan po dito sa Japan, anong oras na po ba? nine thirty-nine. Sa Pilipinas, eight thirty-nine. Magkaiba po tayo ng time zone. Yun po yung jikantai. At hindi lang po sa ganyan po siya maaaring gamitin. Maaari rin po siyang sabihin, ah, for example, ano po yung time zone nyo? Ano po yung oras na available kayo para tawagan kayo? Ano, 空いている時間帯はいつですか？Kailan po ang time na available kayo? 空いている時間帯はいつですか？Ginagamit din po siya sa ganyan po. Ano po? Hi. Sana naintindihan niyo po ang aking explanation. <laughs> Hi. So, last na po tayo ngayon sa kanji. Ang last po natin is,
Obi des.
hi. Ano po ang obi?
Belt kimono.
Belt ng kimono.
Ah,
Hi. So, pag sinabi pong, pag sinabi pong, ano, kimono, ah, hala, hala, hala.
kimono, belt kimono. Ng kimono.
Pag sinabi po kasing belt ng kimono, medyo may isip, anong gustong sabihin? So, tingnan na lang natin po sa picture para mas uh, tumatak po sa ating brain po. Ano po? Eto, obi.
Ate Inday, gomen ne. Bababa na muna daw si Ate Emmy kani- kaya matutulog na. Good night, Ate Emmy.
Arigato, Ate Emmy. Salamat po.
Daisuki da yo.
Uy, Kuya Oji, hindi po siya yung O B, hindi O B G Y N yan, ha?
<laughs>
<laughs> Sabi pambuntis daw.
Chigaw yo. Ito po yung belt na sinasabi. Ito po. Ah. Hay, kun, itong black na ito. Ito. Itong pinapapulupot din. Ano, ob, isa po siya sa O B.
Ah, okay.
Part po siya ng O B. Yan po ang tinatawag na O B po. Ano po? Hi! Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!